kahilas oi gabi ra iya, jukang ihap-ihap sa imong kwarta pabaylo ako bi pabaylo ako ba na pamkay utang na atwa jo ang ah, bayloon kay ngano di man hurot ni magpalit og -tuba. Hmm? Sa -tuba. Pa uh, -tuba. Tuba. Tuba, tuba tuba sa konson sa daw ka adlas di kag tuba ngano man na palit pa ko maka kwarta gamay tuba tuba is the life bi pabaylo ako sa imong kwarta ba kay sa mahurot ra ni imong tuba-tuba Mukha ay tara na ba kagawa din hi? Ang sa inig-ulit ni mo, nangugat na ni agtang na Klaro, nakadso. Ay e na, uy. Sige na, uy. Maligo na. Ay, parang nakadso ka na yung mga kong pagkakaligoon na po. Teknik ni mo mga karaan na kadso na, uy. Laing atake. Ang gamit ng takas. Yuck! Yeah! Jara! So, karong adlaw guys, is mag-day of mini jewel bells. Dili sa mga mag-out o customer. Nato yung anhi, pero ang ganyan nga mag-off sa mga, uy, kay sunod pila ka adlaw mga sige, sa gunsun, judmin. kalangan o relaxation ng among lawas. Pero mag-relax may dili mo daw og customer na amang nag naghuwat tan awa. O ara. Mo na guys, dili mo daw og customer pero naay naghuwat pag kapait. dili mo dili mo trabaho sa mga kwan karon pero to ay laing trabaho. Ginoo you Anak ko man kinabuhi sa tao. O oh, kay. Kuso kuso ka mo di man no. Kuso kuso ka mo di man paliton. Bitsa gani oh. Bitsa. Mo palit mo ko. Ya ko kuan di ko kaon ha. Ako kwarta ba? singwinta hindi, hindi libi like. kuwang rana singwinta niya bang kung sa mga nga pizza pizza impaliton katong tag 500 katong hisos ginoong ko pero rabag mahurot ni si mo hindi nga mahurot hindi nga mahurot sayang hindi mahurot ba bigay ko sa imong kuan bis si imong tinarabahuan 50 50 mo na lamang na 50 <laughs> bigay ko bis si imong tinarabahuan Ay, do o sa kasimana Tagay ko ba? Basta ako 150 ragod. Masa naman makatila ko sa si imong tinalabahuan. So, ini ko man na maglaba Mga utos siguro, mga lakaw sa amin kay... Ang pabugnaw-bugnaw, mis unahan, guys. Nga tumilaw sa kahujan Ang lalak <laughs> sila, sabi mga usahay. Uy, kay... Nanakit na niyong panangkyuran. Ngayon, lami ang ni asawa. Dagdag -dag ng problema. Ikaw, problema na ho. Hindi mo bata, kaligo na gani. Taod-taod sa uy, kay... Kaligo ka, ang gamitin. Magmailo sa kumpay, uh, magmailo mag ka. <laughs> ah, Magkuto yung tiyan. Kapulan ba ko suko? Ni na mong gamugas na ikya solo na was was Mong waswas was mong ko. Mong waswas. Lulu ni mo. Mong lulu mong ko. Kalain na na. Abot diri mo ng gapon. Mong waswas pa bilahan. Kita maligo na ko lab. Ja usa usa ko ma. Sa ko magmaylo. Jadi bi mga taron. Dili. Dili jadi bi. Atro gas puko pungko. Puko pungko ra ta. Puko ngigo pa Sus nu kay kastanan. Diretso ah. Okay. galuk-galuk ni muka Kagamay na may e ugsok